Morning mga tao. Dito na naman kami sa gilid ng dagat. Sa galing sa trabaho, punta dito para tambay-tambay tapos mga makatanaw ng malalayong tanawin. Di, joke lang. Di, may sadya kasi kami dito. Yung bangka ko na naman. Kaya may gagawin ako unti-untiin ko para sa linggo. May baba na. So, yun, buhay ng mahirap. Tingnan mo, nandito may pandesal kanina ko ito binili umaga. <coughs> Yan.
Hindi ba ito panis?
Yan.
Hindi pa.
Ito, may tubig to. Wala ka, yung paksiw dyan. Tapon na. Yata. Sana hindi matapon. So, yun. Kain tayo mga tao. Pandesal. Sarap sa dagat oh. Marami na naliligo dun sa may bangkang malaki. Ayan, good morning. Good morning pa rin. Kahit hapon, gabi na. Yung pinapasok na tayo ng mga kidlat-kidlat, kulog-kulog. So, magiging panahon na naman ng tag-ulan at tagbagyo. Yung bangka natin ay hindi pa nasusubukan. So, yun lang. Sana matestingan muna bago magbagyo. At may isampa sa taas. Ayan, kinikidlat-kidlatan na tayo mga tao. Malapit ng tagulan. Siyempre, nanghinayang lang ako dahil yung bangka ko nga, hindi ko man lang napagsawaan. So, medyo nagsisi kasi uh, pinalakihan ko kung kailan araw ng uh, summer saka ko ginawa yung bangka ko. Sana inantay ko muna bago magtagulan. So, yon, uh, masaya na medyo nakakaano, nakakasana.
Ayan, April twenty-nine, ah, malamang pag mito, pag Mayo, pagpasok ng Mayo, malamang ibabagsak ng ulan na to. So ayun, panahon na naman ng tag-ulan, panahon na naman ng bagyuhan. Siyempre, may bangka tayo, matatambay na naman, pero okay lang.